Magandang hapon po mga kalaki, alas 5 na po ng hapon ng November 4. Ngayon pong 5 p.m. aba, sa mga tataya dyan at sa mga habol po ng mga lucky numbers, sa mga masusugid nating mga lucky followers para sa mga tinatayaan nila. Ngayon pong alas 5 ng hapon, aba, ito po ang dapat na pinapanood nyo. Magbibigay po ako ngayon ng mga kumpletong tips para po sa mga tataya po at hahabol po ngayong hapon na ito mga kalaki sa mga last draw, okay? At syempre po mga kalaki, sa mga gusto pong subukan ang aming mga numero, sa mga bagong nanonood dyan, subukan nyo po ang aming mga numero, mag-stay lang po kayo dyan, makakatanggap po kayo at makakakita kayo ng mga lucky numbers. Pag nagustuhan nyo mga numerong sinasabi ko, pwede nyo pong ilista, pwede nyo pong ilaban, alagaan sa loob po ng 3 araw bago po natin palitan. Kaya kung ready ka na at gusto mong itry ang aming mga numero, eto na po mga kalaki, ibibigay ko na po agad sa iyo. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Okay mga kalaki, pero bago ko po ibigay ang mga lucky numbers natin, syempre, iinom muna ako ng tubig. Okay. Kunin niyo po mga listahan niyo mga kalaki dahil ngayon po ibibigay ko na po sa inyo ang tatlong 2-digit. Susunod, tatlong 3-digit, tatlong 4-digit, dalawang 5-digit, at dalawang 6-digit lucky numbers para sa masusugid nating mga lucky followers na kanina pa po nag-aabang dyan. At syempre excited na rin po ako, sino kaya ang papalarin? Sino kaya ang mananalo ngayong last draw na to? Ikaw kaya mga kalaki? Gusto ko po yung talagang kailangan, kailangan, kailangan niya talaga, no? Gusto ko po ikaw at alagaan mo to, huwag mong palalagpasin ang numero dahil ito po ay kumpleto. Makinig pong mabuti. Eto na po mga kalaki, kunin mo na. Ang 2-digit lucky numbers mo ay number 7 at number 29. Yan po yung una. Ang pangalawa po ay number 8 at number 12. At ang pangatlo po ay number 10 at number 15. Ayan po mga kalaki ang ating 2-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 210. At ang pangalawa po, number 833. At ang pangatlo po ay number 691. Ayan mga kalaki, kompleto pa ang 2-digit at 3-digit lucky numbers. Aba, isunod na po natin mga kalaki ang 4-digit lucky numbers para po sa ating lahat. Kaya eto na, ang 4-digit lucky numbers mo ay number 4, number 1, number 2, at number 6. Ayan po yung una mga kalaki. At ito naman po ang pangalawang 4-digit lucky numbers. Number 8920. Ayan, at syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang pangatlong 4-digit lucky numbers. Ito na po, number 6, 7, 5. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers na 2 digit, 3 digit at 4 digits ha. Pwede na po yung i-rumble, pwede po yung tayaan sa mga lotto outlet, sa mga suki outlet na gusto nyo. At pag nai-rumble nyo po yan, kung sakasakali, aba, pag nabaligtad yan, o di ba, panalo pa rin po tayo. Okay? At syempre po mga kalaki, bago ko po ibigay ang 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers para sa masusugid nating mga lucky followers, baka dapat po ingat po. Dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin na ingat-ingat kayo sa mga fake account na nagkalat dyan. Kinukuha po ang picture namin ni Lola Carmen, ginagawang profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation, naka hindi po kami yan. Mga fake account lahat po yan mga kalaki, okay? Ingat-ingat po kayo. Subukan nyo pong tawagan niya mga yan, hindi po yan sasagot mga kalaki kasi mga fake account po sila. Ito po ang legit na account natin na Arnold Parunquin po, lagi nyo check na meron pong blue check. Arnold Parunquin may blue check sa Facebook ha. Meron pong 494 or 495,000 followers. Yan po lagi titignan nyo. At meron din po tayong Red Parunquin na merong 410,000 followers o dalawa po yan na magkakalahating milyon na ang account. At syempre po mga kalaki, meron din po tayong Red Arnold Santos at Aris Gatchalian na account sa Facebook. Ayun po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin Red Parunquin po na merong 18,000 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin Red Parunquin po na merong 449,000 followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadala ko po kayo mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Okay? Tandaan nyo po mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, National at Weteng pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo. Malay mo naman dito ka swerte, hindi to ka manalo pagka sumali ka sa private consultation, di ba? Araw-araw po nakakapagpanalo kami rito. Nakapost po yun sa Facebook. Kahit i-check nyo, legit po sila. Okay? Sa mga interesado po na gustong subukan ng private consultation, baka nandito ang swerte mo. Message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap nyo ako at hindi po yung mga fake account na yan mga kalaki. Okay? At syempre po mga kalaki, tandaan nyo po, 3 days po inaalaga ng numero bago nyo po bitawan. At sa mga sasali po ngayon, bibigyan ko po kayo ng discount para member kayo sa akin ng 3 months ng November, December at January. O hanggang next year magkasama tayo. Kaya ano pa hinihintay mo? Sali na po mga kalaki. Ito na po ang mga lucky numbers na 5-digit lucky numbers. Lotto Pilipinas at Lotto Abroad, kunin mo na. Number 9, number 26, number 32, number 37 at number 18. Yan po yung una. At ito naman po ang pangalawa. Number 15, number 3, number 8, number 16, at number 24. Ayan po mga kalaki. At syempre, bago ko po ibigay ang, ba yan?
Ayun, bago ko po ibigay ang 6-digit lucky numbers, ang 6-digit lucky numbers mo namin, pwede po rito ang 642, 645, 649, 655, at 658 6-digit lucky numbers, okay? Ito na po ang unang 6-digit lucky numbers mga kalaki. Number 37, number 32, number 25, number 28, number 12, at number 18. At ito pa po ang isa, number 17, number 23, number 26, number 35, number 38, at number 41. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin na alagaan niyo po ng 3 days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat mga kalaki, ang shout out time. Ayan, shout out po tayo sa, ayan po, sa pamilya Alforte. Ayan, pamilya Alforte po, shout out po sa inyo dyan sa may, ano to, San Carlos City. Hello po, ayan po, shout out po sa inyo dyan. Kay Bart Alforte at saka kay Patrick Alforte, shout out po, magkapatid to siguro. Yan po mga kalaki. At syempre po, sa pamilya Alforte na humihingi po ng 2-digit lucky numbers at ng 642, ayan po mga kalaki, bibigyan ko po agad kayo. Okay? Maraming salamat po. At syempre po sa ating mga, ano to, sa mga store vendor naman po dyan sa may sang public market to. Oy, public market po dyan sa may Cauayan City, Isabela. Public market po sa Cauayan City, Isabela. Shoutout po sa inyo. Maraming salamat po sa walang sawang pagsubaybay po dyan. Kila Mang, ano to, kila Mang Kaloy at kila Ma'am Riza. Shoutout po sa inyo. Maraming salamat po sa walang sawang panonood. Humihingi po sila ng 2-digit lucky numbers. Bibigyan ko po kayo para po sa weteng. Okay? Sa mga gusto po magpa-shoutout, comment lang ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na. May libreng lucky numbers ka pa. Good luck!